Paano ba kinokolekta ang sapat na dami at dekalidad na plema para sa TB testing? Sa bawat minuto ng iyong buhay, hindi mo namamalayan na lagi kang may plema o sa Ingles, sputum. Mahalaga ito sa maayos mong paghinga. At kapag may nalanghap kang mikrobyo, natural na kumakapal ang iyong plema mula sa iyong lalamunan o mga baga upang pigilan ang mga mikrobyo na dumadami at makapaminsala sa iyong katawan. At kapag may mikrobyo ngang nakasingit, ikaw ay inuubo <coughs> o mababahing. <coughs> Pinipilit kasi ng iyong katawan na ilabas sa mga mikrobyong nakapasok. Kaya naman, isa sa mga paraan upang matiyak kung ikaw nga ay nahawaan ng Mycobacterium tuberculosis, ang bakteryang sanhi ng TB, ay ang pagsuri ng iyong plema. Kapag nakaranas ka ng mga sumusunod na sintomas na umabot na ng 2 linggo o higit pa, tulad ng ubong di mawala-wala, di maipaliwanag na lagnat, pamamayat ng di naman nagpapapayat, o pagpapawis sa gabi, pa-check up ka na agad. Maaaring umatake na ang TB bacteria sa iyong katawan. Kung mayroon ka ng isa sa mga sintomas na ito, o kaya naman ay may makita sa resulta ng iyong chest x-ray na posible kang may TB, ipapayo ng iyong doktor na ipasuri mo ang iyong plema. Bibigyan ka ng iyong healthcare worker ng maliit na lalagyan o sputum cup para sa iyong plema. Lalagyan niya ng marka ang sputum cup kung hanggang saan dapat umabot ang makokolekta mong plema. Susulatan o didikitan niya ng iyong pangalan ang lalagyan. Ipapaliwanag niya sa iyo kung bakit mahalaga at paano ang pagkolekta ng sapat at dekalidad na plema. Paano ba kinokolekta ang sapat na dami at dekalidad na plema para sa TB testing? Mas okay kung gagawin mo ang pagkolekta ng iyong plema sa umaga, pagkagising, bago kumain o bago magsipilyo. Kung ikaw naman ay hingan ng sample ng plema sa health center o clinic, pumunta lang sa sputum collection area kung saan walang ibang mga tao para makaiwas sa panghahawa sa iba kung sakali mang talagang may sakit ka ng TB. Sundin ang mga sumusunod para sa maayos na pagkolekta ng iyong plema. Magmumog ng tubig at siguraduhing walang tirang pagkain o iba pang laman ng iyong bibig. Ihanda at buksan ang lalagyan o sputum cup. Huminga ng malalim ng tatlong beses at siguraduhing malakas ang pagbuga ng hangin mula sa iyong mga baga. Sa ikatlong beses ng paghinga, pigilin ang paghinga at idahak ang plema mula sa iyong mga baga papunta sa lalagyan o sputum cup.
<clears throat> Ulitin ang paghinga ng malalim at pagdahak hanggang makolekta ang tamang dami at kalidad ng plema ayon sa sinabi ng iyong healthcare worker. Sikaping umaabot ang plemang nakolekta sa markang itinakda sa lalagyan. Kung walang marka ang lalagyan, siguraduhing halos may isang kutsaritang dami ng plema ang nakolekta. Takpang mabuti ang lalagyan na may lamang plema at punasan ng tissue ang gilid nito. Maghugas ng mga kamay gamit ng malinis na tubig at sabon. Dalhin agad sa health center o clinic ang lalagyan na may sample ng iyong plema. Siguraduhing selyado ang lalagyan at mahigpit ang takip ng lalagyan. Balutin ito ng tissue at isilid sa isang plastic bag. Ilagay ang plastic bag sa loob ng isa pang garapon o sisidlang may yelo. Susuriin ang iyong plema gamit ang Rapid Diagnostic TB Test. Sasabihin sa iyo kung kailan lalabas ang resulta ng TB test. Malalaman sa TB test kung ikaw nga ay may TB at kung ang TB bacteria na iyong nasagap ay kayang mapagaling ng pangkaraniwang gamot laban sa TB. Depende sa uri ng TB bacteria, tumatagal ang gamutan mula 6 na buwan hanggang 2 taon. Ang mahalagang tandaan, ang TB ay nagagamot. Habang ikaw ay nagpapagamot, may TB tests na gagawin para malaman kung ikaw ay gumagaling. Nakadepende ang maayos na testing sa kalidad ng plema na iyong ipasusuri. Mahalagang masundan mo ang mga tamang hakbang sa pagkolekta ng sapat at dekalidad na plema. Bahagi ng iyong paglalakbay sa pagiging TB-free ang tamang pagkolekta ng iyong plema. Kaya, dahak na!